Ang lihim na kasaysayan ng Giant King Harald. Bago pa sumiklab ang Great Age of Piracy, may isang higanteng anino na gumalaw sa kadiliman, isang nilalang na nakatakdang baguhin ang kapalaran ng mundo. Isang makulay at makasaysayang paglalakbay sa nakaraan ng One Piece World, mula 33 taon na ang nakalipas, hanggang sa pag-usbong ng mga Holy Knights. Dito ay ibinunyag ang hindi pa naririnig na mga kwento ni King Harald, ng mga higanti, at ng mga puwersang unti-unting humuhubog sa kapalaran ng buong mundo. Mula sa Florian Triangle, God Valley Aftermath, pag-angat ni Roger, hanggang sa pagtakas ni Fisher Tiger, lahat ng ito ay nagbubuo ng isang larawang may kinalaman sa kinabukasan ng mundo. Nagbukas ang Kabanata 1167 sa isang tagpong naganap, 33 taon na ang nakalilipas, 5 taon matapos ang kilabot na God Valley Incident. Sa umpisa pa lamang, inilarawan ang kilalang tao at may katungkulan, kaya mula sa Big News Morgans, abalang nag-i-interview ng mga sibilyan, tungkol sa isang kagilahilalas na pangyayaring gumimbal sa dagat, isang napakalaking aninong, hindi nila maipaliwanag. Sa Impel Down naman, ikinwento ng isang preso ang sinapit nila sa kamay ng isang dambuhalang nilalang, na umatake sa kanila. Nang tanungin si Morgans kung nangisda ba sila sa Florian Triangle, agad itong itinanggi, hindi raw sila lumalapit doon dahil sa kilabot na dulot ng lugar, ngunit sigurado raw siyang ang halimaw na nakita nila roon ay hugis tao. Dito na ibinunyag ang katotohanan. Ang sinasabing halimaw sa Florian Triangle ay walang iba kundi si King Harald, ang higanteng gumagala sa kadiliman at umaatake sa mga barko ng pirata. Dahil limitado ang kaalaman ng mga tao sa lahing giant, mabilis silang natatakot sa presensya ni Harald. Dagdag pa rito, nalaman din nating kasalukuyan na siyang naglilingkod sa worldgovernment, at may suporta pa mula sa Marines. Samantala, sa mundo ng mga pirata, lumalalim ang epekto ng God Valley Incident. Ang mga naging bahagi nito ay sina Kaido, Big Mom, Whitebeard, Wang Zhi, at Golden Lion Shaki, ay lalo pang yumabong ang pangalan. Ngunit may isang tripulante na higit nilang nalampasan ang karagatan, ang Roger Pirates, na nakatuklas ng sekreto ng Laugh Tale, at naglibot sa buong mundo. Dahil dito, si Gol D. Roger ay pinangaralan bilang hari ng mga pirata, hanggang sa isinagawa ang kanyang pampublikong pagbitay. Ang hindi alam ng worldgovernment, ang pagpatay nila kay Roger, ang naging mitya sa pagsiklab ng Great Age of Piracy, ang panahong nag-udyok sa libo-libong tao, na sumubok sa dagat upang hanapin ang maalamat na kayamanang tinatawag na One Piece.
Kasabay nito, lumawak ang hanay ng Marines, at nakapag-recruit sila maging ng ilang Giants. Sa taon ding iyon, 24 na taon na ang nakalilipas, opisyal nang kinuha ng worldgovernment si King Harald, na nagkaroon ng ranggong tinawag na God's Blade. Inilahad ng Gorosei, na bahagi ng ranggong ito ang Shallow Sea Contract, at ang mas matataas pang kontratang tatahakin niya sakaling umangat siya, ang Deep Sea at Deep Deep Sea Contracts. 13 individual pa lamang ang nagtataglay ng ganitong pribilehiyo. Nalaglag ang tanong ni Harald sa mga Gorosei, ano ba talaga ang kahulugan ng pagiging God? Ngunit sa halip na tugon, sinabihan lamang siyang malalaman niya iyon kapag isa na siyang Holy Knight. Kaya naman nang mabanggit na posibleng maging Holy Knight siya, natuwa si Harald at nagpasalamat sa pagkakataon, lalo pat maaaring maging susi ito para tuluyang makilahok ang Elbaf sa worldgovernment. Ipinakita naman ang medyo may edad ng si Saint Figarland Garling, na sa panahong iyon ay isa ng captain. Kasama niya sina Saint Summers at Saint Shamrock, na nagbigay diin na kahit hari si Harald, mas mataas pa rin ang posisyon nila, kaya't kailangan silang sundin. Pinahintulutan ito ni Harald. Binigyan pa siya ng isang transponder snail, at binilin na sundin ang anumang ipag-uutos nila sa sandaling tumawag. Lumipat ang eksena sa Fishman Island, kung saan ipinakitang magkaharap si Harald at King Neptune, nag-iinuman at nagtatawanan. Napag-usapan ang anak ni Harald na si Loki, at napuna ni Neptune na noong kabataan ni Harald, may pagkakahawig sila ng ugali. Isiningit ni Neptune ang sinabi ng isang manghuhula na magkakaroon siya ng anak na babae pagkalipas ng 4 na taon. Iminungkahi nito na ikasal ang kanilang magiging anak, na ikinagulat ni Harald. Ngunit kalaunan, nang mabanggit ang pambihirang kapangyarihan ng magiging anak ni Neptune, bahagya itong sumang-ayon. Tumalon ang kwento 20 taon na ang nakararaan, sa Elbaf. Dito ipinakita na mayroon ng old library, at sa tulong ni Sol at Ripley, nagkaroon si Harald ng ideya, ang pagtatatag ng paaralan para sa batang Giants. Tinanggap nila ang mungkahi, at isinilang ang unang hakbang tungo sa edukasyon sa Elbaf. 15 taon na ang nakararaan, nagkagulo ang Mary Joyce, isang alipin ang nakatakas. Siya pala si Fisher Tiger, at sa kanyang pagtakbo, nasalubong niya ang isang Holy Knight. Ngunit sa halip na sugurin siya, sinira nito ang kanyang mga posas at binuksan ang gate para makatakas. Sa sumunod na mga panel, ipinakitang umiiyak ang mga Boa Sisters, pati ang batang si Koala, dahil may tutulong na raw sa kanilang makatakas. At oo, walang iba kundi si Fisher Tiger, na sa kalaunan ay magtatatag ng Sun Pirates. Sa pagtatapos ng kabanatang ito, isang malinaw na aral ang sumisilip mula sa kasaysayan.
Habang ginagalaw ng maliliit na hakbang ang mundo, may mga dambuhalang puwersang humuhubog sa likod ng kadiliman. Si Harald, na minsang naging halimaw sa paningin ng mga tao, ay unti-unting binabago ng kapalaran, mula sa isang aninong naglalakbay sa Florian Triangle, patungo sa isang sandatang tinawag na God's Blade, at sa kalaunan, isang figure na posibleng maging susi sa pagbangon ng Elbaf. At sa pagtakbo ni Fisher Tiger, at pag-ikot ng kapalaran ng mga pirata at marino, tila lalong nagiging malinaw. Ang mundo ay papunta sa isang digmaang hindi pa nasasaksihan, at ang mga anino ng nakaraan ay unti-unti nang nagiging liwanag ng kinabukasan.